Sa paghahanda ng lutuin, nandito ang mga ingredients. Ano ang dapat gagawin? Mabuti na lang nandito ang mga parents. Handang tumulong sa lahat ng anumang gawain. Salamat sa inyo at lagi kayong nandito. Handang tumulong sa pagluluto. Ang sipag nila, ano? Ito, ayan, naghahanda naman ng panghalo. Ay, nako, aso. Oh. Ayan, busy-busy nila, ano. Mausok nga lang. Pagkatapos maihanda ang mga rekado, dito naman sila sa paghahanda ng mga plato. Ang sipag talaga, ano. O ano, luto na ba? Para matikman na. Lami inyong feeding? Ha, lami? Ganahan mo mukaon? Oh, yan. With malunggay. Oh, porridge with chicken and malunggay. Uy, may ka-uniform sila gyapon. Aw, ang sa feeding. Oo, mas maayo. Ayan. Very good. O, dapat gid siya sige kay.
Ko lagi ang iro. Naniguro na ko.
So, mao siya nindot nga lugaw with chicken and malunggay.
Ayaw gulit sa ilaw.
Ay, basig mahuwaran.
Sa kilid ko nito, sa kilid.
Oh, kayang-kaya ni sa 370 learners of Guillaume Elementary School. Kaya na higher grades na po, di pa ready. Ang cute ng mga kinder learners. O, pinapakain namin sila kasi papalapit na yung first quarter exam, kaya kailangan ang mga bata ay malusog. Oo. This is the initiative of teachers and the parents. O, papakainin ang mga bata. Busog-busog ang mga bata. Lalo na sa paparating na examination ng mga kabataan, kailangan meron silang suplemento sa katawan na magbibigay lakas at pampatalas ng kaisipan. May lugaw na may chicken at malunggay. Yan, sa higher grades naman. Grade 3, 4, 5, and 6. Kayang-kaya. Lahat ay makakakain, of course. Ang cute ng mga kabataan. Saya-saya. Salamat nga pala sa support ng ating mga parents sa school. Ang lahat ng mga ingredients ay galing sa support ng mga teachers. Wala pong contribution na hinihingi dito. Ito ay bigay ng ating mga teachers para sa kanilang mga learners, lalo na papalapit siya. Asan yung anak mo? Ah, sige. Pakaunag maayo. Oo, ang mga nagluto, basig dili makakaon. Sarap pagbigay. Diba? Nakakabusog. Thank you sa aming feeding coordinator na nag-initiate nito para ma-realize talaga ang pagpapakain sa lahat ng mga learners ng aming paaralan ng Guillaume Elementary School. Lahat naman ng grade 2. O, papalabasin na lahat ng grade 2.
Oh, lahat ng grade 3 naman. Next naman ang grade 4. Kailan na naman ang susunod na feeding natin, Teacher Jean? Next November na, first week. Ayan, meron pa. Marami pang lugaw. Kahit lugaw lang siya, pero may karne, may chicken at malunggay. Ayan. To mitigate hunger ng mga kabataan, lalo na pag walang baon, kasi galing sa bukid at naglalakad lang patungong school. Ayan. Kailangan meron tayong feeding man lang kahit sa isang linggo. Sige. Grade 3 ni tanan? Lahat ba to grade 3? Ah, grade 2 at grade 3. Yan. Okay. Oh, dito dalawang linya, dalawang linya para madali. Oh, walang kutsara? Oh, manghiram ng kutsara. Oh, balik na sa classroom pag meron na. Oh, doon nakakain. See, ang saya-saya. Masarap ba? Ay, talaga masarap? Oo, talagang masarap. Lami? Ay, lami kayo? Ay, sus. Oh, may manok, may malunggay. Kaya dapat sige at ukay. Oh, lahat ng mga bata kailangan makakain. Oh, grade 4. Grade 4 naman. 4, 5, and 6.
Ako nanaga naman ka. Ayaw na lang.
Kaluoy. Nag-isip gid ang magbuwang sa manghod. Sige, tagai. Tagai kay kaluoy. O yan. Sige. Grade 4, 5, and 6. O, dalawang linya para madali. O yan. Yan. O, diri. Diri dapita linya, teacher. Diri. Dali, faster, faster. Make it faster. Oh, ay wala pa. Ang wala pa. Humana mo, wala pa. O, diri, diri, linya. Ang wala pa, sige. Dali. Andito din nga grade 3. Teacher Jen. Ang Jopil nga grade 3. Ang Jopil nga grade 3. Oo. Oh, may grade 3 pa oh, kan Teacher Jopil. Ayan, salamat sa Lord.
Lima siguro, mama.
Ayan, naglinya na sila. Oh, faster, grade 4. Make it faster. Oh, dito ang iba, dito ang iba. Two lines, two lines, two lines.
Tiwas na mo ka. Mana mo? Sa lababo ninyo.
Grade 4 na sila? Ah, grade 5 na. Ang grade 6 naman. Ang grade 3 ni Teacher Jopil.
Nakangari na po ba?
Naa pa, wala.
O, grade 6 naman. Dali mo gang, dali linya. Dali linya.
Grade 5 na lang. Grade 5 na buto. 5 na lang?
Wala pang grade 5?
Unya nagagaha. Bukan na ha.
O, sige, kan Teacher Roseanne.
Balik-balik ang sobra. Mga tagaan ha.